Pero syempre, this episode, ihatid sa atin to ng 1xBet.
Siyempre.
Ayun, ano?
1xBet pa rin, no?
Eh.
Number 1.
1xBet, baka naman.
Ayun nga. So, kung kami, ayun yung pinanggalingan namin, di ba? Sa inyo talagang pinakabala nyo is yung knowledge, di ba?
Hindi, yun na kasi.
Hindi.
Kumbaga, hindi naman natin
Hindi.
Kasi pag
pinusto.
Oo, pasok kayo eh.
nagbi-meeting kami, boss, parang suggest namin, kuha tayo at least ex-pro talaga para may bala tayo na wala, ex-pro na yan eh.
Oo, yun talaga.
So pagdating sa pag-a-analyst, maasahan talaga pag galing sa ano mismo.
Sa amin, parang yung opportunity yung lumapit eh.
Oo.
Mm.
Oo.
Oh, kaya ginrab na lang namin.
Kahit ako,
Yun din.
Tsaka gano'n na rin eh, nandito na rin tayo sa ano, esports.
Mm.
Passion natin nandun rin. Dota 2 pa yung iba broadcast.
Mm.
Kung ibang ano siguro, kung <laughs> eme.
Kung <laughs> M,
<laughs> Eme.
Hindi.
pass muna.
Kung mga ibang ano, Dota, kung iba
Emang Dota.
Ibang Dota.
Muntik na siya eh, Eme.
<laughs> Emmy. <laughs>
Emmy.
hindi, kung ibang ano nga, <laughs> games sa esports siguro wala.
<laughs>
Nakapokus lang talaga ako sa ano, Dota 2 to kasi.
Sa Dota talaga.
Mm.
Pero ano yun, hindi sapat talaga yung passion lang. Kailangan passion plus eto, with
with the hard work.
Oo. Kasi andun na yung passion mo eh.
hard work, di ba?
Pag nandun ka na, pwede ba yung napapakain mo? Ba't passionate lang ako, boss eh.
Oh.
Hindi, kunwari ganito.
<laughs> Kailangan
Pagdating, hindi,
Passion!
Passionate ako.
Oh.
<laughs> Passion de amor.
example,
<laughs> Ano yun?
magkakas ako. Passion ako eh.
Passion ako.
Passion ako eh.
Passionate na.
Kumbaga, walang hard work. Yun yung hinahanap.
Wala hard work pare.
Hindi, marami kailangan eh. First, no.
Rarampa ka lang, passion lang pala eh.
Oh, passion lang pa.
Kailangan yung passion, pero hindi enough yung passion lang.
Tingin ko talaga yung mga karakteristic dapat may X factor ka, at least.
Oo. Oo, yun din.
Tapos, ayun nga, as may background ka na as pro player. Parang bonus na lang na andun na eh, passionate ka, pero paano mo dadalhin yung passion mo dun sa line of work mo, di ba?
Yes. Yun din yun eh. Pero, ayun nga, syempre, hindi lang ang esports, hindi lang basta-bastang puro laro.
Mm.
Ito considered as business na to.
Totoo.
Diba? Ito, kaya tayo nandito ngayon.
Eh, ito na, for me, ito na yung next big thing. Kaya tingnan mo na lang yung World Cup ngayon eh, di ba?
Oh, si
Mismo yung World Cup talaga.
Di ba?
Prince.
Si Prince.
Si Prince.
Prince.
Kami nga ni Julz talaga, hoping kami, ampunin mo na kami, Prince.
<laughs> Prince, kami na magkakas lahat.
<laughs>
Hindi, may invite lang na, uy, kunin natin dalawang Pinoy na caster doon.
<laughs>
Yan.
Eh, pwede, pwede.
Diba? Tatayo pa kami doon, nagkakaso.
Isang karangalan, Prince. <laughs>
Pwede na ako sa ano,
<laughs>
Gaganon-ganon pa ako.
booster ni Prince.
Pwede ka lifetime ano ka, lifetime
Booster ni Prince.
Lifetime.
supply ng gasolina. Pwede ka naman.
Hindi, lifetime na ano, taga-masahe ni Prince.
Yeah.
Taga-masaya.
Prince, ba, ano.
<laughs> Pasad ako.
Baka ano eh, nasa mood, oh, bigyan muna itong house and lot yan.
Hindi, nagdodota si Prince, di ba?
Ah, nagdadota.
Oh.
Prince, pagod ka na, isang kamay ka lang, ako na sa mouse.
<laughs>
<laughs> Ako na dyan.
Pero yun nga, business na talaga, oh.
Pero syempre, yun nga, mabalik lang tayo. Business na talaga to eh.
Mm.
'Di ba? So, again, marami mga kumpanya, mga organizations na esports na naghahanap.
No.
And marami tayong mga viewers dyan na gustong pumasok sa esports.
Mm.
Ano? So, ito, may mga common expectations yung mga esports company mula sa employee. And siguro, Kung yun man ng ating aalamin or sasabihin sa inyo. Yun nga, bukod sa passion, kailangan talaga yung grit, yung tatag para ma-pursue
Mhm.
Oh.
nyo yung bagay-bagay na yan. And, ano,
Siyempre dami pa eh. Work ethic pa. Kailangan rin, oo.
work ethic din, oo. Paano ba? Kasi, pag sinabi mo kasing esports, hindi lang siya basta laro eh. Marami tong branches eh.
Mm.
Nabanggit nga ni Sir Jules kanina.
Hindi lang din tayo yung mga tao, hindi lang din tayo yung mga tao sa esports.
Hindi lang tayo lang humaharap.
Marami,
Mm.
Oo, dito.
sobra yan. Guys. Pag sinabi esports, marami yan eh.
All the way yan from
Oo.
Ang dami nga.
may HR kayo, may graphic artist, yung
Yan. Yan.
Ang dami actually, oh.
technical director and so on, 'di ba?
Ayun.
Ito, kami, talent side kami.
Si Lon.
Mhm.
Oh, sa esports share ka trabaho ah.
Mm.
Oh, 'di ba?
Oh.
Oo, oo.
So, masabi natin na hindi nga player si Lon, hindi na siya caster. Pero ano ba trabaho niya ngayon? Sa esports pa rin naman eh.
Naging organizer sila eh.
Mm.
Oh.
Kumbaga, nag-jump siya eh. Tayo, talent tayo. Meron tayong back end. Ayan, sila The Boy.
Oh, ang daming tao pa na hindi na nakikita sa harap ng camera.
Oo, yun. Yun na
Ayun, yun
Oo, yun.
lang.
lang.
Yun na yung pinaka talagang sagot.
Sobrang dami, dami pa.
Sobrang dami tao.
Ang daming departments, ang daming sangay kumbaga, 'di ba, in Tagalog.
Mm.
Sangay ng esports.
Yun nga. Pero sabihin lang natin, eh, talent, the back end, yung graphics, HR, kailangan yan para makontrol.
Mhm. Siyempre.
Kasi dati talaga wala tayong HR kasi ano tayo, starting eh.
Teka lang, explain mo yung H, baka alam niya home run.
Home run. <laughs> Ay, ay. <laughs>
<laughs> Sa HR to yung mga ano yung mga
Hindi, may ano na ako dyan sa HR, alam niyo ako eh.
<laughs>
May background ako sa HR na yan.
Hindi na para ikwento pa.
Kaya nga inano ko agad siya, tinarget lang ko agad eh.
Hindi, best friend ko yun.
<clears throat> Home run.
Mortal enemy ko yun,
<laughs>
Best friend na.
pero best friend ko rin yun.
Yeah. <laughs> Home run ka sa akin.
Ano pangalan nun? Si
Hindi ko alam.
Hayop na,
<laughs> Hindi ko alam.
HR sa Mineski?
hayop na to. Best.
Alam mo yun eh. Alam mo yun, tas di ko alam. <laughs>
Yung kaaway ko lagi na HR sa Mineski?
Yung babae?
Oo, <laughs> di ba?
Kaway ko rin yun eh.
Kaaway ka rin pala yun. Nakalimutan ko na yun.
<laughs> Lumabas! Lumabas! Dominenko connections.
Hayaan mo na, wag mo nang pangalanan.
<laughs> Oo.
Basta
Hindi, isang beses, hindi, mabait yun.
fried chicken na ako dun.
Pepper chicken.
Isang beses na kamusta yun. Isang beses na kamusta. Kasi out of nowhere ata nag-PM sa akin, sabi, kamusta ka na, Julz?
Oo.
Anong ginagawa mo na sa boy boy? Mabait yung matanda na kasi yun na HR.
Mm.
Okay.
Pero mortal enemy ko rin kalaban yun. <laughs>
<laughs> Pero, ayun
Ayun nga, iba-ibang HR kasi yun eh.
Oo, iba HR eh.
nga.
Mm.
Basta marami pa mga kaibigan. So, sa mga tropa natin dyan, try nyo lang.
Yung,
Mag-try kayo mag-try, di ba?
may ano pa nga, merch eh, di ba?
Oo, yung sa merch.
Yun pa.
Mm.
Sa community natin, no?
Meron din. Mm.
Kumbaga basta yun, pinaka the best na masasagot lang natin, hindi, kung ano yung nakikita nyo na araw-araw kami, hindi lang po kami yung tao sa esports. Yun na lang.
Mm.
Marami, sobrang dami.
Hindi lang puro laro sa esports.
O hindi lang puro laro.
Ito pa, yung pinaka malupit dyan or isa sa mga nagbibigay buhay sa esports is yung marketing. Yung naglalapit sa mga brands, which is sila yung nagre-reach out dun sa brands and yung brands na yung Kumo-connect para mag-sponsor.
Mm. Para mag-sponsor.
Kaya nabubuhay talaga yung esports industry right now. And yung mga tournaments, usually, mga big sponsors din yung mga nag-ano dyan, nag-organize dyan, di ba?
Organizers.
So, yun talaga, kumbaga ano to, sustainable yung
Oo.
Tsaka kung
esports.
Sa
walang esports, kulang viewers. Yun lang
Mm.
Yun pa, di ba?
din yun. Diba?
Isa pa yun.
Isa pa yun talaga yung audience, no? Sila din yung ano.
Sila yung ano eh, sila yung
Sobrang laki. Sobrang lakas ng audience impact. Yun na lang isipin mo.
Mhm.
Audience impact lagi.
So, ayun nga. Etong esports considered as business.
Mhm.
So, tayo, matuturing as professionals.
Yep.
Siyempre, yung mga pro players din, considered as professionals yan. Pero dito sa esports, sa industry na to, ito yung malupit eh. Business siya, pero hindi mo maalis yung toxicity kasi yun yung community mismo.
Oo.
'Di ba?
Pag lalo na tina-tackle natin Dota, hindi na siya Dota pag hindi kasama yung toxicity.
Parang hindi naman at
Oo.
Nakakabit na yun eh.
hindi lang
Kumbaga kakambal na ng ano yun eh, ng
hindi
tsaka hindi
ano natin eh.
Dota, hindi siya Pinoy.
lang sa Dota.
<laughs> Hindi siya Pinoy kung walang
Oo.
Hindi ka Pinoy.
toxic. <laughs> Hindi lang yung Dota eh.
<laughs>
Hindi ka Pinoy pag wala kang hate, toxic trait.
Oo.
Parang ano na sa atin yun, parang yun na nga yung mark natin pag toxic ka.
Mm.
Ah, Pinoy yan.
Pinoy yan.
<laughs>
Kumbaga ano kasi, isipin mo Dota yung nilalaro natin, tol. Nadadamay si LeBron James.
<laughs>
'Di ba?
Oh, di ba? Eh, ibig sabihin, hindi na sa Dota yung ano, toxic.
In general talaga.
Yung tao na.
<laughs>
Yung tao na yun.
Yung tao na.
Ito na isipin mo, pag nagpabab nga ako, mag-chat ka lang ng Tagalog, sasabihin agad sa'yo, or more Pinoy dog, sasabihin agad sa'yo, more
Lebron.
<laughs> More Pinoy dog.
Pinoy dog, di ba? Yung mga gano'n, kumbaga, yung tingin nila sa Pilipino talaga, pagdating sa mga toxic, yan, talagang malala.
Stereotype na yun, no?
Kasi yun, doon tayo
Oo.
Mm.
nakilala eh. Kumbaga, hindi mo natin nilalahat. Pero yun nga, pangit lang tingnan. Pero yun talaga, hindi mamaiwasan ng mga Pinoy.
Example, si Savage, as ano niya, parang pag may kampi kang Pinoy, susulpot yung isa, parang may backer na hindi pwedeng kakampi
Ah.
<laughs>
mo lahat Pinoy. Pag may napasukan ng isa, masusundan ng isa, eh, di ba?
Apa. <laughs>
Pero inano naman niya din, parang syempre, nabakapan, hindi pwedeng ganun siya eh.
Ah.
So inayos naman niya in the end, di ba, na ganun.
Ah.
So as
Sabi niya, mas okay daw na parang kailangan may isang foreign, hindi pwedeng limang Pinoy. Parang ganun ba?
limang Pinoy, parang ganun.
Ah.
Hindi, dapat isa lang yung Pinoy.
Ah,
Dapat isa lang
Apat yung
dapat isa lang Pinoy.
yung Pinoy.
foreigner, oh.
Oh, dapat isa yung
Kasi pag nasundan ng isa, susunod na yung dalawa, hindi mo mamalayan apat
Ah.
<laughs> Apat na yung Pinoy bigla.
na Pinoy na kampi mo.
Pero yun nga, ang laking epekto nun, no?
Mm.
Sa yung toxicity kasi, malay
Yung toxic, no?
Ikaw hindi ka toxic, basta alam lang na Pinoy ka, wala na, considered ka na agad as toxic ka na agad, di
mo,
Oh, sige.
ba?
Pero as a pro player, tingin nyo yung toxicity nila? Syempre may mga toxicity levels yan.
Mm.
Pero tingin nyo kailangan nakaano pa din yun as a pro player?
Kailang,
ano ko dati, di ba sa page namin dati sa Mineski, ang daming ano, Lahat yun sinasagot ko.
Oo.
Oo, promise. Siyempre, bata pa ano eh.
<laughs> Sa bagay.
Sabi ko, tara, suntukan na tayo. <laughs> Ginagano ko yun.
<laughs>
Kung palaban ako ba, sino ka para sabihin yung mga salitang yan, di ba?
<laughs>
Oo, totoo naman.
Oo, eh, baliw-baliw ako nun eh.
<laughs>
Ako binibase ko, yung toxic. Kunwari yung toxic, medyo saktuhan lang, kaya kong makipag-joke ng toxican din.
Okay.
Okay lang.
Sasabay, sasabay.
Oh, trash talk.
Sabi ako, pero yung medyo sobra na na toxic, eh, ayun na, medyo personalan na yun, iba
Oo.
Mm.
na yun, syempre.
Mm.
Kailangan i-base mo rin doon sa yung pagka-toxic mo, doon sa tao na kabiruan mo.
Oo.
Mm.
Tsaka, professional ka eh.
Kumbaga.
So, yung toxicity mo dapat iayon mo sa...
Kaya nga hindi na usong di mo kabiruan.
<laughs> Yeah, si Sir Julz.
<laughs>
Pero ikaw, ano bang take mo dun sa mga toxicity and
Ako, sabi ko naman, pag walang ganyan, walang spice. Hindi gaganda yung palabas
Oh,
Oo.
pag wala yan eh. So, ako as a viewer, hindi ko siya tinitignan as yung madadala ka.
pero wag lang sobra.
Ah.
Parang nagiging entertainment siya for me.
Okay.
Especially yun nga, yung mga pros, may mga beef si ganito kay ganyan, may beef si ganito kay ganyan.
Oo.
Abot sa, oh, may storyline eh.
Storyline siya eh.
Kumbaga, parang example lang sa pro scene mismo, pag lumalaro si player na ganito, kaaway si ganito, nag-trash talkan.
Ah.
Inaabangan mo yung mga ganong moment. So, para for me, parang entertainment siya. Isipin mo na lang, lagi kong best example dyan, si Conor McGregor, the way niya i-sell yung sarili niya. Kasi kung hindi niya ganun kagaling ibenta yung laban, hindi ganun siya magiging ka-exciting.
Oo.
So ikaw as viewer, na-entertain ka. Nagkakaroon ng parang, oo, nagkakaroon ng parang spice pagka may ganung something na nangyayari.
May entice ka eh. Mm.
So, kung paano kung pares kayo humble dyan, di siya ganun ka, ano, di ba? Gets?
Investment ba?
Mm.